Pa!
Oh.
Sakit ng puso ko, pa!
O bakit na ano ka?
Ang sakit ng puso ko talaga, pa!
Ano ka ba? Saan ka ba galing?
Nangalakal lang po ako, pa!
Bakit kasi nangalakal ka? Hindi ko naman sinabing mangalakal ka. Halika, pasok ka na muna doon. Hindi ko naman sinabing mangalakal ka, nangangalakal ka na naman kaya.
Ma, sakit po ng puso ko, ma. Di ko na po talaga kaya.
Ba't na ano ka ba?
Di ko na talaga kaya.
Oh, sumandal ka lang dyan, sumandal ka lang dyan, ha? Sumandal. Magtimpla ka doon ng ano, timpla mo ng gatas ito. Bilisan mo. Pre, ikot ka kasi ay, ikot ka ng ikot ay. Diyan ka lang, maganyan ka lang, relax lang, relax. Bilisan.
Po, pa.
Siguro hindi ka nag-almusal kanina.
Nag-almusal po ako, pa.
Nag-almusal ka?
Opo, ang sakit po talaga.
Bilisan mo, bilisan.
Sinabihan ka na ni Papa mo kanina na huwag ka na munang mangalakal.
Sabi ko sa iyong huwag ka nang umalis.
Oh, inuman mo muna.
Inom ka ng gatas.
Kaya.
Inom. Gatas, gatas.
Nang mainitan.
Nang mainitan yung tiyan mo.
Yan.
Andito pa rin po talaga, pa.
Sige, Ubusin mo yan, ubusin mo yan.
Masakit pa rin. Ubusin mo.
Ubusin mo yan.
Baka nalamigan lang.
Sabi ko kasi sa iyong huwag ka nang mangalakal, nangangalakal ka pa ay.
O ano?
Hindi naman natin.
Hindi po talaga nawawala.
Ba't kasi pinayagan mo itong mangalakal kanina? Hindi ko ito napansin eh.
Hindi nga nagpaalam yan sa akin.
Hindi ka naman pala nagpapaalam ay.
Nangalakal lang naman po ako, pa, kasi gusto ko sa inyo makatulong.
Ubusin mo na yan at nang lamig lang yan.
Baka lamig lang yan.
Pero kung lamig yan, bakit at nasa puso? Dapat sa tiyan.
Ay, oo nga, ano. Bakit kaya nasa puso?
Aray ko po, pa.
Baga puso. Relax mo lang, lugod. Relax na lang. At baka kung lalamigan ka lang, pero kung lamig talaga yan, dapat sa tiyan eh. Bakit puso ang nararamdaman yan?
Oo, sa
Hindi ko na po talaga kaya, Papa. Ang sakit na. Kung pwede ko po itong isigaw, isasigaw ko na po ito, Papa.
Anong kukunin ko?
Parang di ko na po talaga kaya.
Ikmo. Ikmo, ano ba kang ano?
Ay, sa ulo yata.
Kapal.
Sa ulo.
Bakit ganito ang pangyayari sa akin?
Bakin?
Ang tagos hanggang sa puso ko.
Ha?
Pwede ko lang isigaw. Isisigaw ko na po, pa.
Ubusin mo na muna. At
Sige, sigaw mo at nang makalabas. Sigaw mo.
Sigaw mo na.
Aray ko!
Oh God.
Para pong tinutusok yung puso ko.
Ha? Tinutusok?
Opo pa, para pong tinutusok yung puso ko. Bumabaon talaga sa puso ko. Sobrang sakit.
Aruroy. Anong gagawin natin?
Hindi ko nga rin alam.
Hindi ko na kaya.
Sige na.
Kukuha ko ng gamot.
Umano ka ng gamot.
At may gamot pa dyan na tayong tinda.
Sandali lang po, ma.
Ano?
Ano ba talagang nararamdaman mo?
Nakita ko po kanina yung crush ko. May kasama ng iba. Kala ko ako lang yung mahal niya. Sobrang sakit po talaga, pa.
Akala ko pa naman kung ano yun.